So magandang araw mga idol. Kumusta ba yung ating Wisdom A I mga account natin dyan? So kumusta yung inyong mga daily income? So ngayon may update tayo sa ating Wisdom A I. So kung update ka dito, eh naka-join ka sa ating group. So saktong-sakto at alam na alam mo na na meron tayo dito bagong update si Wisdom A I, no? So punta muna tayo sa ating device. So dito sa device, uh, punta tayo dito sa Power Hybrid Server. Yan dito. So dito ang kagandahan na update nila dito ay meron sila dito five hundred, no? So pwede ka dito mag-rent ng five hundred. Meron dito twenty-one pesos per day. So forty pesos, uh, forty days yan, sorry. forty days yan bago ma-expire, no? And meron dito one thousand eight hundred sixty pesos, uh, sixty-six pesos per day and fifty days yan nagrarun, no? So itong isa, itong Power Edge R six fifty, so two thousand nine hundred. And meron ka ditong daily income na one hundred seven sa loob ng fifty days. So itong serves D, D five, so yan, level one and above member, so yan. So meron ditong puhunan ka dapat na six thousand eight hundred, no? So kikita ka dito ng two hundred twenty-six pesos per day and sixty days yan, no? So nasa two months bago ma-expire yan. So ang ganda, no? Dahil mata times two agad yan, ano? So dito wala ka namang ibang gagawin kundi mag-i-invest, tapos pupunta ka sa iyong device, uh, kada twenty-four hours, kiklik mo lang yan para meron ka ditong income. So yun lang ang gagawin mo dito. Ang pinakang, uh, purpose kasi nito ay, uh, madodoble yung puhunan mo. So punta ka lang sa account, yun. So yan ang account na. Dito yung dashboard ng, uh, mga kategory, no. So dito pupunta ka dito, halimbawa example meron ka dito device na, na rent. So everyday pupunta ka lang dito. Uh, twenty-four hours siya pupunta ka, i-claim mo lang dito, yan na yung gagawin mo kada araw. Ganun lang kasimple, kikita ka na. And papasok yan dito sa balance mo, no? Automatic yan. And once na umabot yan ng one hundred twenty pesos, pwede ka na dito makapag-apply ng withdraw. So dahil, uh, one hundred twenty yung minimum na withdraw dito. At meron nga palang bagong announce yung ating consultant dito, no? So dito, uh, meron silang gaganapin na meeting kada eight P M sa ating group, no? So kung gusto mo mag-join na sa Telegram group yan, ilalagay ko yung link ng ating Telegram link yan sa ating comment section para makapag-join kayo. And siyempre para malaman nyo yung mga update dito kay Wisdom A I. So dito sa kanilang pa-meeting, uh, meron dito pinibigay na gift code bonus yan. So ikakopy lang natin yan and ilalagay lang natin dito sa gift code, no? Dito lang natin yan ipipaste. So makiklaim na natin yan dito, no? So yun ang update dito, and kung gusto niyo subukan, pwede kayo dito sa maliit pa lang na puhunan, ano. Punta na kayo dito sa kanilang, uh, mga rent na server, no? Pwede, pwede ka dito mag-umpisa, no? So meron ditong, uh, start link server, yan dito. So pwede ka dito sa four hundred. So nasa sa'yo yan kung ilan ang kaya ng budget mo dito. So dito pang long term tayo, no? So kaya kung gusto niyo sumabay and gusto niyo kumita din ng extra passive income, so available yung ating link nandiyan sa ating comment section kung gusto niyo mag-umpisa and mag-take action dito sa ating Wisdom A I, no? So ito nga pala, active yung ating consultant dito, no? Kung in case na meron kayong, uh, mga katanungan, pwede, pwede nyo siyang ma-direct message, ano?
Okay, so pupunta lang kayo dito sa online. So makikita nyo dito, no. So ito yung kanyang uh, account na pwede nyo siyang ma-direct message, no. And meron ditong group. Gusto nyo mag-join, ano. So nasa sa inyo kung saan kayo mas madaling makapasok sa site nila, no. So ito yung ating account. So dito meron daily sign in, ano. And meron ditong uh, lucky gift, no. So ito yung update na lucky gift. So dito pwede ka ditong kumita, pwede ka dito makakuha ng mga reward uh, gadget tulad nitong Bluetooth headset. So yan, meron ditong hair dryer. So yan, meron pa ditong mga uh, free na coins na pwede mong makuha. So yan, pwede yan ma makuha once na uh, nag-invite ka dito and nag-deposit yung invite mo, no. So yun ang magiging reward mo dito. So napakaganda rin, no, dahil uh, hindi nasasayang. Meron ka makukuha dito, no. So yan, basahin nyo na lang. So meron pala dito silang mga electric, ano. So yan, may mga oven, electric pan. So yan, may mga watts sila dito, no. So sa V I P, so matataas na yan, ano. So ito yung isa lang nila ditong update and maganda dito dahil kung uh, nag-i-invite ka lang, so pwede ka rito kumita din, ano, ng extra passive income. Okay, so hanggang dito na lang and mag-join kayo sa group para maka-attend din kayo ng meeting ah, mamaya mga eight P M. So may meeting dito mamaya para makapasok kayo and malaman ninyo kung paano ang flow ng system ng ating Wisdom A I. So hanggang dito na lang and uh, update-update din kayo dito para alam niyo kung paano tayo kikita, no.